Nagbabalik po ang Wanted sa Radyo, ang kakampi ng mga inaapi. At nasa studio po natin si Ma'am Angelica Ariola, Justoni Gumiran, and Lenny Gumiran. At nirereklamo po ang nakilala nila sa online dahil po sa investment na pinasukan po nila. At pakwento po natin kung anong nangyari. Magandang hapon po, Ma'am Angelica and Ma'am Sir Justoni and Ma'am Lenny. Ano pong nangyari?
Actually po nakilala namin si Marilu Yanga tsaka si Risa Yanga online kasi, online seller po sila ng bag, tapos miner nila kami.
Okay.
Mine po sa ano.
Kumbaga, pag nagla-live selling, sasabihin niyo po, mine, mine.
Ah,
Opo.
Opo, miner.
okay. Oo.
Paunahan po ba? Parang ganun
Opo,
Okay,
po. Opo.
gano'n.
napaghahalataan ako ah.
<laughs> Opo, opo.
<laughs> Sige.
And then, one time nung nanood kami ng live, nanood ako ng live tapos parang nabanggit niya dun na yung gustong sumali sa, parang paluwagan, pasalo na paluwagan, gano'n.
Paluwagan.
Tapos parang sasali ka sa private group nila ng ano nila, ta's dun sila nagpo-post ng mga slot na puwede mong i-mine.
Nahikayat.
Halimbawa, October sila naglatag, 10K. Tapos ang sahod ay December, pero sasahurin mo na siya is 18K na, gano'n.
So from 10K to 18K.
Yes po.
In ilang buwan yon?
2 months.
2 months.
In 2 months. So ang laki nun, ha?
Yes po.
Ang laki. So, yun, in-offer nila yun online.
Opo, online po.
Yes.
Yun po ba? I understand, no? Nakilala nyo lang sila online. Sila po ba ay na-meet nyo ever in person?
Yes po, last
Ah, na-meet nyo naman in person.
March.
March 8 po nag-meet and greet po siya. Nag-set po sila ng meet and greet. Meron po yun ano, naka-vlog po yun actually. In-upload niya yun sa YouTube channel niya.
YouTube account.
Pero nung time na hindi na sila nakakapagpasahod ta's hinahanap na sila namin ng mga investor niya, dinelete na po nila yung
Investor. YouTube account.
Okay, ganito ha.
YouTube account nila.
So, in short, no, nag-offer sila ng isang, ano ba tawag dito, no, is transaction whereby nag-invite sila ng people, no, na pwedeng magbigay ng certain amount.
Opo. Tao, tao, opo. Yes.
Okay? They called it what? Paluwagan or
Benta slot po ang tawag nila,
Benta slot.
benta slot ang tawag nila.
eh. Hindi po nila inaano na investment, ayaw po niyang pasabi na investment, benta slot, gano'n.
Benta slot. Okay? Ngayon ko lang narinig yan, ganyang klase,
Ako din, attorney.
Kaya nga po.
Shari, no?
Opo.
Although I think
Paano daw ba yun, ma'am, yung benta slot? Kumbaga, yun talaga yung tinatawag nila, hindi talaga investment.
Opo, kasi ang paliwanag niya po kasi noon, kunyari po 10 tao, sa paluwagan, then may isang tao dun na ayaw ng mag-continue sa paluwagan, yung slot sasaluhin mo. Pero ibibigay kunyari 50K yung sahod, tapos ipapalugi na lang na 30K na lang pero sasahurin mo siya ng 50K, parang gano'n. Parang ipapalugi na lang nung unang
Okay.
Member.
Eto.
member para may sumalo lang.
Okay. So meron silang device, no? Meron silang scheme, no? Na fina-follow, benta slot yung the way they describe it, no?
Hmm. Opo.
Pero I think it's clear naman eh kung ano yung intention, right?
Benta slot.
Tatanggap sila ng pera from you and then kayo naman in turn magbibigay kasi there is an expectation na ibabalik sa inyo, pero by the time na ibalik sa inyo, there is already a profit.
Hmm. Mm. May interest. May interest po. Yes po.
Tama po ba, no?
Tama po.
Opo, tama po.
Hindi naman kayo siguro magbibigay ng pera, no? Let's say 10,000 pesos, tapos i-expect ninyo pagdating eh 5,000 na lang.
Yes po. Yes po. Yes po.
So it's always na may matatanggap kayo, no? Kanina 10,000 to 18,000 in 2 months, malaki yan.
Yes.
Okay? And eto, meron po ba kayong pirmahan ng mga dokumento?
Actually po nung time na nagkaka-delay-delay na tas nagpapa-meeting sila, kunyari pupunta ng Pampanga yung mga member, sige papa-meeting personal. Then nire-request po talaga ng mga member, karamihan lalo na yung malalaki yung nilabas na nasa 1,000,000 na, 500 to 1, millions na talaga, nire-request na magbigay ng contract. Lagi niyang
So wala.
Wala.
sinasabi po na yes, magbibigay ng contract, then hanggang sa, sabi as inaasikaso na ganyan, puro delay lang, hindi po talaga niya binibigay.
So in other words, no? At the time na binigay po ninyo yung halaga, no, yung amount na intended sana na maibalik sa inyo, wala pa talagang kasulatan.
Wala pa po.
Wala po, through ano lang po.
So paano po ninyo pinadala yung pera?
Dinideposit po namin dun sa bank account nila.
Sa account po nila.
Sa bank account. So you have your ano may proof naman kayo that you
Opo.
Yes po.
Yes po, yes po.
na meron kayong binigay na mga pera.
Yes po. Kumpleto po.
Meron po.
Okay. At itong account na ito, pare-parehas naman kayo ng account na
Yes po.
Yes po.
pinagpadalhan.
Yes po.
And there are no other, wala kayong ibang transaction sa kanya kundi yan.
Yun lang po.
Oh, kasi madalas yan, ang nagiging depensa kasi niyan is, hindi, this is for another transaction.
Yes po.
Hmm.
So ito lang po yung transaction ninyo.
Yes po.
Opo.
Okay, Shari, doon tayo sa pinakamahalagang tanong. Magkano po ang naibigay po ninyo?
So, sa akin po ang hinahabol ko sa kanila is 60,000.
60,000 pesos sa inyo. Kayo po, ma'am?
Kung refund lang po, nasa 550 po.
550,000.
Kung refund lang po.
What do you mean kung refund lang?
I mean po, 350 po sa akin, tapos po sa kanya
Mm.
So, ibig sabihin,
200,000 po. Wala pa pong interest po.
wala pang interest noon, no?
Opo, yun po. Opo, kahit ganin sa'kin.
Opo, yun lang po yung nasend namin sa kanila.
So, kumbaga, yung principal na lang.
Opo, yun na lang po yung hinahabol
Mm.
Di na kayo umaasa na tinubuan nila, maibalik na lang sana yung principal na binigay po ninyo.
namin. Yes po. Yes po. Yes po, kasi po pinagpaguran po namin yan. Opo. Opo.
Pero I understand, no? Sabi kanina nung staff is hindi lang naman kayo
Kapital lang.
Yes po, marami po.
yung investors dito.
Opo, marami po kami.
Ilan kayo in total?
Nasa 200 plus po.
Opo.
Yes po, 200 plus.
200 plus.
Kaso po, karamihan po.
So, for example, isa pa lang is 500, ay dalawa, 550.
Opo.
So, magkano in total yan?
Opo.
Yung, if you know.
Nasa 72 to
Almost 75 million po.
75 70 to 75 million pesos.
75 million. Yes po.
Yes po.
Meron na po bang naibalik?
Wala. Ay, meron po.
Wala pa po. Meron pero
Nung last time na may ni-refund siya, tag 25,000 po, dalawa lang yun.
dalawa.
Yun lang po.
So 50,000 lang in total.
Tig 20. Yes po.
Yun lang po yung alam namin.
Kumbaga, you are telling us nakatanggap sila ng 75 million, nakapagbalik naman sila ng 50,000, Shari.
Yes po. 50,000 po. Kasi po nasa ospital po yung mga anak nila.
<laughs> Oh my God, no?
Kaya po, siguro po napilitan mag-refund.
Pero base po doon sa mga pangalan na binigay niyo po, magkakamag-anak po ba sila?
Yes po, magkakamag-anak po.
Yes po.
Kasi ito pong mga sinasabi po ninyo, ito pong si Marilu Yanga, Riza Yanga, Melanie Yanga, Patrick Yanga, magkakamag-anak.
Yes po, magkakapatid po.
Magkakapatid po yan.
Tapos,
Magkakapatid silang lahat.
Ano pong pagkakakilala niyo po sa kanila?
Kasi si Marilu po kasi talaga yung pinaka may-ari nung M. Young's Bag PH.
Bags PH.
Eto ha, ano yung business nila?
Online selling po.
Online selling po. Then, bags.
Ng
Bags po, kahit ano po, bags. Ah, yes po.
luxury bags, mga ganon.
Opo.
Sandals, o yung mga ano po, ganun.
Kasi, eto ha, again, no, paulit-ulit po na sinasabi ni Senator Raffy dito sa programa natin na if maglalabas lang din naman tayo ng malaking halaga, siguraduhin po natin, no, pag-aralan po natin, no.
Yes.
So dito, if may promise sila, no, na babalik, no, ganito 10,000 magiging 18,000, siyempre yun, paikutin nila dapat yon, no.
Yes po.
Yes po.
So yung business nila na nakikita ninyo is through that online selling.
Through an app po.
Yes po.
And you were confident na through that platform, they can give to you. Kasi kung 75 million yung natanggap nila, then they must have promised na yung 75 million na yon magiging magkano?
Yes po. Yes po.
150 million pabalik sa kanilang mga... So, ngayon, nakakausap nyo pa rin ba sila?
Investor po. Hindi na po.
Hindi na po sila nagre-reply sa GC namin.
Wala na. Kailan yung huli po nilang response?
July? No.
Mga June.
June na.
June.
At
June, July, ganyan po.
June, July po.
June, July.
Opo.
Oh, so isang buwan na halos, no? Or more, even more.
Opo.
Dalawa. Dalawang buwan na po.
Kasi lumalabas siya kung ganyan, eh, di ba ka parang you're natatakot kayo na tinakasan na kayo. Ganun na.
Ganun na nga po.
Ganun na nga po.
Ganun na nga po.
Lumalabas, no? Kasi bakit naman hindi sila ano ba yung mga mini-message nyo?
Iniwan na po kami sa ere.
You are demanding your money back.
Opo.
Opo, kahit refund na lang po.
Opo.
Ano po ba yung transaction niyo, ma'am? Paano yung transaction, mode of payment po ninyo? Paano yung pera? Paano po yung pagbabayad?
Sinesend po sa BPI.
Through bank.
Yes po.
Bank, attorney,
Opo.
Through bank po.
bangko.
Through bangko nila yung
Yes po.
Opo.
Kanina
binigay, di ba?
BPI po.
po nakapangalan yung bangko po.
Kay Marilu Yanga, then kay Angelito Reyes, tapos kay Risa Yanga, then yung kay Brian, yung sa
Risa. Angelito Reyes.
Sino po ito, Angelito Reyes?
mga asawa niya po.
Asawa po.
Actually, kasama po sila dun sa ano.
Ah, asawa po ni Marilu.
Opo.
Yes po.
So sila-sila lang din talaga.
Yes po, sila-sila lang po.
Opo.
Okay.
Magka-joint account po si Marilu Yanga, tsaka si Angelito Reyes, tsaka si Risa Yanga, then yung si Brian na asawa niya. Nandun po yun, naka-joint account po yun sila.
Okay.
Ah, okay.
Eto ha.
Magkakasabwat po.
Eto, ang dami na pong ganyan, no, na dumaan po dito sa aming programa.
Opo.
And we have always contacted po yung ating mga kapulisan, ang ating pong National Bureau of Investigation.
Hmm.
And by the way you have described it, Shari, malinaw sa atin, no, na naloko, no, may panloloko na ganap, no. In fact, kung 170 yung biktima, no, yan pa lang yung kilala ninyo na biktima niyan, this already large scale estafa na to,
Opo.
Yes po.
Oh.
Shari. Okay, so kumbaga parang kung marami sila, eh, sindikato na to, no?
So marami sila, attorney eh.
Yun na nga po, eh.
Syndicated
Estafa.
Estafa po.
estafa. And not on and estafa by large scale. Ibig sabihin, madami silang na biktima.
Opo.
In fact, ngayon, it totals to magkano?
Nabiktima po.
175, 70 to 75 million pesos.
72 to 75 million yung ano po namin estimated na nakuha.
Pesos po.
75 million.
Kasi bukod po sa'min na 178 si GC namin, meron pa po silang other na batch na kinuhanan ng pera sa 22.
Parang 6 daw po yata, ma'am, no?
Maraming batch po talaga.
Maraming batch po ito, mga kapatid.
Yes po.
Parang more than 6 na mga grupo ang nakuhanan daw po ng mga mayanga.
May ano rin po kasi silang batch, meron po kaming nakausap na.
Taga saan po sila, ma'am?
Actually, nasa Pampanga po sila nung time na nakilala po namin sila, pero ang alam po namin originally talagang taga Fortune Marikina sila.
Ano po ulit pangalan ng shop, ma'am?
M.
M. Young's Bag PH.
Young's Bags PH.
M. Youngs?
Bag PH.
Bags PH.
Ito po ay through sa TikTok,
Facebook.
Facebook po.
Facebook. Ano po yung...
Active pa rin po ba yung page na yan ngayon?
Eh,
Nung simula po na nagkaroon ng delay sa sahod, hindi na po sila nag-live.
hindi na po nagla-live.
Wala na. Pero
Opo.
Opo.
existing pa rin po yung page.
Yes po, kahit po i-search mo meron po.
Okay. Eto.
Na-meet niyo ba sila ng personal?
Yes po, last March 8.
Ano pong naging pag-uusap niyo doon?
Nag-meet and ay nag-ano po kami, nag-ball tapos parang pinasalamatan niya yung mga investor niya tapos sinabi niya na gano'n magtutuloy-tuloy. Tapos ang dami po ang may mga pa-awards-awards pa sila no'n, nung time na yun. As in nag-ano po talaga meet and greet tapos mga picture-picture na ano, tapos yung message para dun sa kanya, kay Marilou Yanga na nagpapasalamat.
May pa-program sila, Shari.
Opo.
Actually, may award pa nga, 'di ba?
Oo.
May pa-award po sila sa mga ano nila.
Maybe.
Ano award niyo, ma'am?
Hindi, yung mga ibang member, kunyari loyalty award, mga gano'n.
Mm.
Okay.
May loyalty award pa.
Baka yung pinakamadaming na-refer sa kanila.
Siguro, attorney.
Kawawa, yun yung mga kawawa.
Actually, hindi naman nga po sila yung talagang ano, eh, hindi po nila inaano na, "Oh, dapat hindi niyo 'to iingay," gano'n. Kasi baka mapasok tayo ng mga tinatawag nilang hator, gano'n. Kasi naka-private group po talaga kami. Tas nitong lately nung lately, tsaka na sila nagpapaano na, "Oh, kapag ano may magpasok kayo ng tatlong kamag-anak," ganyan, mga gano'n.
Hindi ba kayo nagduda doon, ma'am?
Parang dun na
Nagpapapasok na sila.
Yeah, pero ma'am, no, ano po yung nag-motivate sa inyo ha na magbigay ng ganyang kalaking halaga ng pera?
medyo nagkaroon ng ano, eh. Sir, Minor po kami ni Emyang. Talagang ano po kami sa kanya, tiwala.
Tiwala po.
Kung mapapanood niyo po siya, kung paano siya mag-live, kung paano siya magsalita, may mga records po kami, kung paano siya magsalita, kung paano siya mag-convince ng tao. As in talagang mahihikayat ka.
Mahihikayat niya po talaga kami.
Tas kinukwento niya, nag-vlog pa nga po siya na na-scam siya ng 7 million. Tapos yung previous batch ng 2021, doon namin nalaman na hanggang ngayon, hindi pa pala niya bayad yung 7 million na yun. Samantalang ibinlog niya na bayad niya.
Siya ang na-scam, 'di ba?
Okay. Ganito ha. Kasi my fear, Shari, is baka ang dami pa pala dyan na nabibiktima
Yes po.
Meron pa po.
nung mga ito. Oh.
Bago.
May information po ba kayo? No? Parang ang bilis nung pagsasabi niyo na meron pa.
Kasi po, si Mami Alma Poster na dapat kasama namin dito ngayon, meron nag-chat sa kanya na tao na nung kasalukuyang nagkakagulo na kami nitong June, July, meron siya pang nakuha na ng 2 million pesos na magpa-franchise sa kanya. Kasi pina-franchise niya po yung shop niya na Emyang's Bag PH.
Okay.
Nakuha na niya ng 2 million, tapos hindi na daw nagparamdam, hindi na binigay yung mga items. Ngayon, hindi makalantad yung tao kasi hindi alam nung asawa.
Ah, okay. So kumbaga nag-invest siya, siguro family funds na hindi pa alam ng mga ibang membro na natatakot siya na siyempre sitahin siya ng kanyang family members. No? Okay, I understand, no? Financial problems po ang mga yan. Pero hindi naman po sana natin pwedeng palampasin yung kung ganitong klaseng mga schemes, especially po, no, kung 170 people ang involved at baka mas dumami pa po yan.
Yes po. Sobrang yes po. Almost 200.
Ang gagawin po natin ha, pagsamasamahin po, no, lahat po, no, yung mga kasamahan po ninyo na nagbigay po ng pera, that it would be best if collectively ha, lalapit po tayo sa NBI, no, for now, no, kasi kailangan nating paimbestigahan yan, the entire scheme, no, kung ano yung mga ginamit nilang yan, pang-convince sa inyo, asan yung pera ninyo, kasi yun ang pinakamahalaga, no, matatrack pa ba natin yung pera, kasi kung iisang account lang naman yung
Anti-fraud.
Mm. Pinagsan
pinagdepositan ninyo, eh sana makikita natin later on, no, kung may kaso nang na-file, kung saan transfer tong mga funds na to. Investigation is likewise needed kasi gusto natin ma-identify sino yung mga involved. Okay?
Yes po.
Kasi baka etong mga tao to, mga front lang to, pero there are other people na kasi ang lakas ng loob eh.
Mm.
'Di ba? For 75 million pesos,
Involved din, ano, attorney? Yes po.
Opo. <chuckles>
hinikayat mo yung mga savings ng mga tao na to ibigay sa inyo only na hindi mo na maibalik, no?
Opo. Opo.
So, kailangan natin pong imbestigahan muna para pag umabot po tayo sa korte, hindi naman tayo didismisan, ha? Kasi kailangan pa rin patunayan po 'yan, no? I understand po, no, na gusto ninyong maibalik yung pera po ninyo, no? Yun yung priority natin.
Pero we have to file the cases.
Ito po ay naibigay na po natin. Lahat po ng detalye ay naibigay na po natin sa anti-fraud po ng NBI and of course sa cybercrime po. Okay? Para po tayo po ay ma-schedule na rin po.
Opo.
Holiday po kasi ngayon doon.
Oo.
Okay? And ma'am, meron na lang po ba kayong panawagan din po kay Marilu Yanga, Riza Yanga, Melanie Yanga, and Patrick Yanga po?
Padamay na rin po si Angelito Reyes, tsaka po yun si Brian na asawa ni Risa. Sana harapin niyo yung ginawa niyo sa amin kasi sobrang daming tao na grabe yung naging sitwasyon sa ginawa ni Risa Yanga, pati ni Marilu. Ang daming nakikiusap sa inyo sa GC na maraming na ospital, maraming mga nanay na nakiusap dahil wala nang pang-enroll sa mga anak nila. Tapos may mga namatayan na nakiusap na ibalik nyo na yung pera nila, pero wala silang napala. Mas inuna nyo yung galit nyo sa mga tao. Initial reaction lang ng mga tao yung mga sinabi nila sa GC dahil kailangan kailangan nila yung pera. May mga mommies doon na kailangan nila pampaopera nila. Especially meron kaming member doon na yung anak niya may sakit tapos sinasaktan na niya, hindi niya mapatherapy yung anak niya. Doon kami na aawa talaga, sobra doon sa mga mami na sobra-sobra na yung tiwala sa kanya. Kasi as in po talagang pag nakausap niyo siya, talagang mabibilog niya po talaga yung ano niyo, ulo niyo na sobrang galing niyang magsalita. Then malalaman namin, iba-iba na pala yun na ang dami palang ibang tao na nakuha na nila ng pera tas hindi nila binalik.
Okay. Sige po. Maraming salamat po at kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha?
Okay.
Thank
Thank you po.
Schedule po natin yung pagpunta natin ng NBI.
you po.
Yeah.
Thank you po, thank you po.
And syempre, Shari, no, kung yung mga nabanggit nga po nila na mga involved po dito, eh, kung gusto nyo rin po, kami, interested din po kaming malaman kung ano po yung version nyo of the story, you can always contact us para to give, no, your version of what happened.
Yes po. At sa mga iba pa pong nakikinig, kung kayo po ay, of course, biktima rin po nito, kausapin po namin kayo doon, madam, ha? And i-schedule po namin.
Okey.
Kung meron pa pong ibang lumapit po na complainant, isasama na din po natin sa NBI. Okay? Salamat po at magandang hapon po.